Pagid guys oh.
Kuwanan kay
Napagid oh niluktago.
lubi.
Hala, bagnot ba ya guys oh. Mm.
Mo ko yan mo.
Guy, may aga akong blessing. Yan, may may mga mushroom. Yan, mga libgos.
No.
Ang dami. Daming libgos. Uy, gataan ko ito. May niyog na ako. Gagataan ko ito. Sarap gataan. Lagyan ng tanglad. Uy, wiw. May blessings na. Nakita. Ang balunan dito sa iro. Ako man ang gibutang sa duyan.
Bukan sa kuno.
Adlaw mga kamarikets. Ani usab kita karon diri sa kabagnutan. Naay nahulog nga lubi. Na oh. Papagid oh. Ari ang punuan ay. Habog kaayo. Yung punuan. Nya mahadlok og duol diri kasi mo kalit og katagak ba. Oh. Tura ibabaw. Nya akong gipamunit. Mahal ba ya ang lubi ay? Samot na karon kay mga November. Ber months mahal ang lubi. Samot na karong Halloween. Ako ni siyang puniton din akong panitan. Nara. Ako rin ni siyang panitan pero dili na ko siya kuhaan og pungango kay madaot man. Ako ni siyang dalhon. Kay kani pa'y paliton nga mahal kaayo ang lubi ron. Naa ako dinhi subay-subay. Sabi na ko makita ko kanang mushroom. Lahi man ni nga mushroom oh. Unsa kani nga mushroom? Naihi ni sa kabayo o ihi sa iro? No. Parang ihi ng aso o ihi ng kalabaw o kakabayo. Basta kay sa hayop siguro to na mushroom ano. Hmm, dalawa sila, andyan pa isa oh. Yung isa malaki. Ayan na, napikas. Nara. Hmm. Yung isa na pa oh. Ihi siguro ni sa hayop ano. Kabayo ba kaya o kabayo o baka? Hindi ko alam. Manguha tayo ng coconut niyog.
Katakot talaga yung kalabaw na yun, o kabayo. Nga, dalawa. Manghabol yan eh, yung anak. Hmm? Maraming puso ng saging. May puso ng saging. Oh. Ewan ko kung puso ba yan ng saba. Hmm? Ayan. Aabutin lang ng kamay. This is the video for today. Nga, ito, ito ta. Na. Ay, nga na ko reply eh. Hmm. Kalami sa sabaw.
Bihag na po.
Hmm.